Yun oh, digital gauge. So testingin natin mga boss. Ito po ay Mio i one two five. Yun oh. Pwede rin po siya sa mga Mio i one two five S. Gagana rin po siya mga boss. Ayan ang kanyang R P M. Para sa fuel, meron din. May oras. Eco, meron ding indicator. Signal light, meron din, syempre. Yan. Medyo delay nga lang ng konti yung R P M. Yun oh. Hazard. Alright. Not bad at hindi naman ganun kamahal. Diba? Sa mga gusto po magpalagay ng digital gauge, ayan oh. Ha? May high beam indicator din. Napakaganda po. Murang-murang halaga lang po. P M lang po kayo mga bossing. Pwede sa Mio i one two five at Mio i one two five S. Hindi po siya plug and play mga bossing. Dahil may mga wire po na kailangan pang i-modify. Gawa ng linya. Yun oh. Yan po yung kanyang pinaka-gauge. Halos kompleto na. Siyempre may eco mode indicator din po yan mga boss. At eto pa, yung ilan sa mga nagpagawa kanina. Tingnan nyo naman nangyari sa gearings niya, grabe. Sira ang bearing. Halos lahat ng bearing sa loob ng kanyang transmission ay nasira. Kadahilan ng pinasok po ng tubig. Yung tubig po dumaan niya sa airbox. Butas. Usually issue, issue po yan ni Mio i one two five. Yun oh. Hindi na langis ang lumabas. Tubig na. Chocolate. Buti hindi nasira yung mga gear at mas malaking gastos. Ayun pa yung iba natin mga ginawa ngayong araw na ito. Mga nagpa-regroove ng bell. Karumal-dumal na bearing. Medyo marami pong nagpa-groove ng bell ngayon mga boss. Kahit medyo maulan. May mga nagpa-install din ng C V T. Clutch lining. Yun oh, wasak ang bearing naman sa harapan. So ride safe mga boss. Punta lang po kayo sa shop. Thank you.